Bale, ito lang ang isang diskarte dito para po madaling i-grind kapag po meron pong singaw yung balbula. DIY po kasi ito kaya hindi po alam ng ibang mekaniko itong diskarte na to. Step by step na tutorial po para po masundan ninyo. Bale, 4 na oras na po nila itong grinagrind at ito, ayan, nagkakasingaw pa rin ano, no, kapag linalagyan nila ng gasolina. Mano-mano po kasi nila itong grinagrind. Dahil mahilig po tayo sa DIY, i-share po natin ang ating kaalaman ano, para po minutos lamang po ay magra-grind na itong kanilang grinagrind na ito. Dahil ito ang hindi nila madiskartehan dito kapag ilalagay po itong barina na to para mapadali sana na para may grind ay hindi po may pwesto-pwesto, hindi po may pakagat dito ano dahil headlock po ito ng Wave 125. Hindi naman po gaya ng mga tipang tricycle na pwedeng ipakagat po ito ng barina na to. Kapag po linalagyan nila ng hose dito para kumapit sa balbula ay natatanggal po kapag po uminit na umikot ito ng barina na to. At itong glue lang na ito ang nakita kong solusyon para po mapadali. Sa sobrang kapit po kasi nito kapag po may dikit ay DIY po natin ano para po baka sakaling mag-click, idikit lamang po dito natin yung isang balbula, baliktaran ba. At kapag tumigas na, ayan, ayan oh. Pag napatigas na, madali lang po naman itong tumigas. At ito na ang diskarte dito. Ayan po, ayan. Palilinagyan na po nila ng grinding compound. O di, pwedeng pwede. Ganito ang isang DIY na ginawa natin dito. Ayan. Bakal po yun ha, bakal. Alam niyo naman, bakal po yung balbula. O, di ba? O, ayan. Ito po yung pinagkakapitan ng grinder ng kwan. Wala, natatanggal. Kaya ganito po ang solusyon natin dito. Astig oh, talagang sobrang dikit. Hmm?
Pang balbula.
Pwedeng pwede, hanggang pangbakal. Kaya ayan, na-automatic tuloy, nag-grind na tuloy yung minano-manong grinagrind na hindi nagra-grind. Dahil okay na po yung headlock, wala na pong kasingaw-singaw. Siyempre, lalagyan na po nila. Ano? Para testingin. Mahirap po kasi andarin ang motorsiklo kapag po meron pong singaw sa balbula. Ayan, siyempre kapag ilagay, kinakailangan i-timing lang. Yan lang. Basta ang importante yung timing. At ito po yung timing dito, ayon. Yung dalawang guhit po doon sa magneto, itatapat po sa tuldok dito sa marking niya dito. Diyan. Hindi lang masyadong malinaw dito sa camera po natin, ano. Basta ito lamang pong marking dito sa cover ng magneto itong tinuturo ko at saka yung dalawang guhit doon sa magneto doon sa loob. At saka itong marking dito, itong tinuturo ko, saka yung tuldok diyan sa sprocket ng timing chain. Kinakailangan lang nakatapat yung dalawang marking na yan para po hindi mag-umpugan yung piston at saka balbula.
Okay, Interem.
At ito na, testingin na. Madali lang itong aandar kapag wala pong dalawang balbula. At yan, oh, one click, di ba?